Kasi nilang tapunan ng basura yan eh.
Kilala as the oldest Chinatown in the world na established pa noong fifteen ninety-four. Ang Binondo ay marami itong mga center for trade, commerce, finance at marami mga iba't wide array of businesses. Simula dito sa Ongpin kung saan maraming mga jewelry, gold, mga stores, suppliers, and mga bargain. Itong Binondo, Manila ay unting-unting lumilinis na rin. So ilang araw pa lang si Yorme, di ba? Ang dami ng mga lugar dito sa Manila, nilinis. Una na yung Divisoria, Arten. Dito kaya sa Binondo naman sa Ongpin, ikutin natin kung ano na yung kalagayan dito. Tapos, daanan din natin itong Plaza Santa Cruz. Ito pala ay bagong flashing din. Tingnan mo, ang ganda niya na tingnan, no?
Ito po yung Manila area natin ulit. So kagaling lang natin sa ano, Divisoria. Dito sa Lucky Chinatown. Natin yung stasyon, lalo na doon sa Ongpin. Diretso muna tayo dito. Ano. So makikita mo na itong bagong contractor kabayan, ta sunod-sunod ng kanilang paghakot ng basura. Ano, napakabilis, no? Yan po yung Binondo Church. Wala na mga kan dito, mga street dweller pala, oh. Sa bawat uh, kanto, marami ng pulis mga nagbabantay. Pasig River. Okay, maayos na rin pala dito, maluwag, no? Mga tambak ng basura na makikita nyo dito. So kaliwa tayo ulit dito. Ayan guys, ito papuntang Jones Bridge. Linis na. Tsaka mas uh, maluwag na siya ngayon, no? Grabe. Dito kasi daming mga kon dito, obstruction. So nandito na tayo sa Quintin Paredes. Ah. Gandang tignan, no? Ito mga Dragon Lampos kabayan. Yan, na-install pa yan. Panahon ni Yorme. Yan, napakaganda ng uh, kanyang design. Binondo Church. Kanan na tayo ito sa Ongpin.
Ah, grabe, ang laking pinagbago ng Ongpin, no? Ano yung pagbabago ito kabayan? Yung mga basura dyan, wala na, oh. Itong plant box kasi ng mga dragon niya, nasisira yan. Ah, ginagawa kasi nilang tapunan ng basura yan eh. Oh, maluwag na, oh. Grabe, ang hirap kaya dumaan dito ng karam. Parang nakipagpatentero. So yung plant box. Kasi nasisira yung kabayan kasi ginagawa nilang tapunan ng basura. Akala nila ako dyan. Trash bin. Grabe, ang ayos na, oh. Ganda, oh. Saka dito, kontrolado na yung mga kan, vendors. Ayos, ang ganda. Dito kabayan, pag gusto niyo maglaro ng casino. Saan ba yung casino one dito? Ito yung palaruan ng uh, casino. Uh, Chinatown Laylay uh, Hotel. Para sa akin, no? Mas maliwanag na. Ang sinecure talaga dito itong kalsada kasi kabayan dito may parking nga kasi dyan sa left. So kung do- mag-double parking dito, matraffic. Hirap dumaan yung mga sasakyan. So ang Ongpin, pag gusto nyo bumili ng jewelry. Ito, marami ito kabayan, marami kang pagpilian. Pa-parking dito. Yan, no? Disiplinado. So nandito na tayo sa simbahan ulit to.
Binondo, Manila. Kakanda lang natin sa Ongpin Street. At isa sa mga pagbabago niya ito kabayan, itong fountain. Huh? Ito, ginagawang kwanto, parang swimming pool to dati, naliligo. Tsaka ito, medyo maitim. Tingnan mo, oh. Biglang uh, nabuhay muli, no? Oh. So kasi kabayan, maraming mga street dweller dito nakaraan. Tapos, ito, kumukuha sila ng tubig dyan eh. Eh, pag pinalitan mo ng tubig to, maganda na yan. Medyo kuha na siya ngayon ng kulay green. Ang gandang tignan, ang linis, oh. Paano, paano after ng flashing dito, parang ayusin na yung bangketa. Tapos, yung mga vendor din, parang ayusin yung pwesto nila. Ganda, oh. So, sa kanan kami, papuntang ano sa Carriedo. Pero tingnan mo yung fountain, di ba? Ang ganda na tingnan ng Binondo, oh. Itong fountain kasi Instagrammable area na pinupuntahan lalo ng mga foreigner. Napakaganda ng background dito. Yan po yung arko ng sa Ongpin. Alam nyo ba, ang, ang daming mga part dito sa Manila itong may flashing nila. Ganda, oh. Kita mo yung tiles niya, oh. Pulang-pula.